Nag-decide nga pala kami kumain sa masarap na Indian restaurant dito sa Hong Kong. Kung mahilig nga rin pala kayo sa Indian cuisine ay pwede nyong itry tong Tandoori Bites na matatagpuan sa Sai Ying Pun. Malapit lang to sa exit ng MRT station. Ito nga pala yung menu nila. Pwede nyo i-pause yung video para makita nyo yung price at saka yung menu. Nagsiserve nga rin pala sila dito ng alcoholic drinks. Kaya perfect din dito dalhin ang barkada ninyo para mag-chill. Sinama nga rin pala namin si Tofu dahil hindi siya pwede iwan sa bahay dahil mag-iiyak siya. Meron nga rin pala silang free na ganito kapag magda-dine-in kayo sa kanila. Tapos may dip rin siya. Hindi ko na nga natanong yung waiter kung anong tawag dito dahil nag-iisa lang siya. Tapos medyo marami kumakain nung time na to. Ito na nga pala yung chicken momo na favorite na favorite ni Achi. Actually, kaya niya kainin yung isang plate na yan. Siyempre, mas masarap yan kung mag squeeze kayo ng lemon gaya ng ginagawa namin.
Ano to, hipon?
May included na nga palang sauce to na medyo spicy ng konti. Kaya wag niyo masyado damihan. Tapos ito na nga pala yung chicken biryani nila. Kung titingnan nga ay ang liit lang pero good for 2 to 3 person na siya. Medyo maanghang nga rin pala tong biryani kaya kung hindi kayo mahilig sa maanghang, sabihin niyo na lang sa kanila na a little bit lang. May kasama nga rin palang sauce to. Sa totoo lang guys, hindi ko rin alam bakit lahat ng pagkain dito ay may sauce na kasama. <laughs> Tapos nag-order si Papa ng burrito na may fries. Nag-order din kami ng plain rice dahil hindi kaya nila Achi at saka ni Sarah yung anghang eh. Tapos nag-order din kami nitong chicken tikka masala nila.
Alam ko yung fish yan.
Okay. You wanna add something or is enough?
Okay.
Tapos meron din nga palang fish curry dito. Actually, hindi ko na natikman yun pero sabi nila masarap din daw. Tapos tuwang-tuwa ako dito sa kanin nila kasi yung, alam mo yung parang ang lalaki ng kanin. Tapos hiwa-hiwalay pa. Kaya aliw na aliw ako. Tapos ayan guys, ito nga pala yung bar counter nila. Diyan kayo pwede mag-chill. Busog na naman. That's it! Bye!